Init at ang ating katawan kapag sobra na ang tag-init. Ang init ay bahagi ng ating buhay, lalo na sa ating tropical na bansa. Ang sikat ng araw ay laging kasama natin, at kahit nagbibigay ito ng init at liwanag, maaari rin itong magdulot ng diskomfort at panganib. Pero, alam ba natin kung kailan nagiging mapanganib ang init sa ating kalusugan? Mahalagang maintindihan ang pagkakaiba ng mainit na araw at delikadong init. Kapag sobrang init ng panahon, nahihirapan ang ating katawan na magpalamig. Ang hirap na ito ay maaring humantong sa malulubhang problema sa kalusugan kung hindi maagapan. Parang makina, kailangan ng ating katawan ng tamang temperatura para gumana ng maayos. Kung masyadong tumaas ang temperatura sa loob ng ating katawan, maaari itong magdulot ng problema sa ating sistema. Kapag tumataas ang temperatura sa paligid natin, pinagpapawisan tayo para lumamig. Ang natural na prosesong ito ay nakakatulong para mapanatili ang balanse sa loob ng ating katawan. Pero, kapag sobrang init at hindi na tayo mapalamig ng pawis, doon na tayo dapat mag-ingat. Ang sobrang pag-init ay maaring humantong sa heat exhaustion o heat stroke, dahil maaari itong magdulot ng iba't ibang sakit. Ang mga sakit na may kinalaman sa init ay maaring mula sa simpleng discomfort hanggang sa malubha at nakamamatay na kondisyon. Mahalagang malaman ang mga sintomas ng heat stroke at heat exhaustion. Ang maagang pagkilala sa mga sintomas na ito ay makakatulong ng malaki. Ito ay mga sakit na dulot ng matinding init. Ang mga sintomas ay maaring pagkahilo, pagduduwal, sakit ng ulo, at sa malalang kaso, pagkawala ng malay. Dapat din nating malaman kung sino ang mas madaling dapuan ng mga sakit na ito. Ang mga matatanda, bata, at mga nagtatrabaho sa labas ay mas nanganganib. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga sintomas, panganib, at mga paraan para maiwasan ang mga sakit na dulot ng init. Ang pananatiling may alam at handa ay makakatulong sa ating kaligtasan. Laging tandaan, mahalaga ang ating kalusugan. Ang pag-ingat ay makakatulong ng malaki sa pagharap natin sa init. Mga sintomas ng init, paano malalaman kung nanghihina ka dahil sa init? Ang matinding init ay maaring magkaroon ng iba't ibang epekto sa ating katawan at mahalagang malaman agad ang mga senyales. Paano natin malalaman kung nanghihina na tayo dahil sa sobrang init? Hindi lang ito basta pakiramdam mainit, may mga sintomas na dapat bantayan. May mga sintomas na dapat nating bantayan para maiwasan ang mas malalang sakit. Ang maagang pagkilala sa mga ito ay makakatulong para maiwasan ang heat exhaustion o heat stroke.
Una, kapag nakakaramdam tayo ng matinding uhaw, ito ay senyales na nawawala ng tubig ang ating katawan. Mahalagang uminom ng maraming tubig lalo na sa matinding init. Pangalawa, ang pagkahilo at panghihina ay mga senyales din na naapektuhan ng init ang ating katawan. Ipinapakita ng mga sintomas na ito na nahihirapan ng ating katawan na makayanan ang temperatura. Pangatlo, kapag nakakaramdam tayo ng pagsusuka o pagduduwal, ito ay senyales na dapat na tayong magpahinga at uminom ng maraming tubig. Ang hindi pagpansin sa mga sintomas na ito ay maaring humantong sa mas malalang problema sa kalusugan. Huwag nating hayaang lumala ang ating kondisyon. Ang agarang pagkilos ay makakaiwas sa mga komplikasyon. Mahalagang tandaan na hindi dapat balewalain ang mga sintomas na ito. Ang pagiging mapagmatyag at aktibo ay makakatulong ng malaki. Kumonsulta agad sa doktor kung nakakaranas ka ng mga sintomas na ito. Ang maagang pagpapatingin sa doktor ay mahalaga para maiwasan ang malulubang problema sa kalusugan na may kinalaman sa init. Delikado ang init, mga sakit na dulot ng matinding init. Ang matinding init ay maaring magdulot ng iba't ibang sakit, at ang ilan sa mga ito ay maaring ikamatay. Kasama sa mga sakit na ito ang heat stroke at heat exhaustion. Ang heat stroke ay isang malubhang kondisyon kung saan hindi na kayang magpalamig ng katawan dahil sa matinding init. Maaari itong magdulot ng pagkawala ng malay, seizures at pagkasira ng utak. Samantala, ang heat exhaustion ay isang kondisyon kung saan nawawala ng tubig at asin ang katawan dahil sa sobrang pagpapawis. Maaari itong magdulot ng pagkahilo, panghihina at sakit ng ulo. Hindi dapat balewalain ang mga sintomas na ito. Tumawag agad ng doktor o pumunta sa pinakamalapit na ospital kung nakakaranas ka ng mga sintomas ng heat stroke o heat exhaustion. Ngayon alam na natin ang mga panganib ng matinding init. Narito ang ilang mga bagay na maaari nating gawin para protektahan ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay. Una, uminom ng maraming tubig kahit hindi ka nauuhaw. Mahalagang manatiling hydrated lalo na kapag mainit ang panahon. Pangalawa, magsuot ng manipis, maluwag, at maliwanag na kulay ng damit. Makakatulong ito para lumamig ang ating katawan. Pangatlo, iwasan ang pagstay sa ilalim ng araw, lalo na sa pinakamainit na oras ng araw, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Kung kailangan talagang lumabas, gumamit ng payong o sombrero at maglagay ng sunscreen. Hindi lahat ay pare-pareho ang nararanasan kapag mainit ang panahon. Habang ang ilan ay maaring medyo hindi komportable, ang iba naman ay maaring maharap sa malulubang panganib sa kalusugan. Ang epekto ng init ay maaring mag-iba depende sa ilang mga bagay. May mga taong mas madaling maapektuhan ng init kaysa sa iba. Maaring dahil ito sa edad, kondisyon ng kalusugan, o kahit na sa pamumuhay. Ang pag-unawa kung sino ang mas nanganganib ay makakatulong sa atin na mas maalagaan ang ating sarili at ang mga nasa paligid natin.
Kabilang dito ang mga bata, matatanda, at mga taong may sakit. Halimbawa, ang mga bata ay partikular na mahina dahil ang kanilang mga katawan ay umuunlad pa lamang at maaring hindi nila alam ang mga senyales ng sobrang pag-init. Mas madaling ma-dehydrate ang mga bata dahil mas malaking bahagi ng kanilang katawan ay binubuo ng tubig. Mas aktibo rin sila, kaya mas mataas ang panganib nila sa dehydration at mga sakit na dulot ng init. Mas aktibo rin sila at hindi laging napapansin ang mga sintomas ng dehydration. Mahalaga para sa mga magulang at tagapag-alaga na siguraduhing uminom ng maraming tubig ang mga bata at magpahinga sa lilim. Ang mga matatanda ay mas mahina ang resistensya sa init dahil sa kanilang mabagal na metabolismo at nabawasan ang kakayahang kontrolin ang kanilang temperatura. Hindi gaanong episyente ang paglamig ng kanilang katawan, kaya mas madali silang maapektuhan ng init. Mas malamang din na magkaroon sila ng mga sakit na nakakaapekto sa kanilang kakayahang umangkop sa init. Ang mga gamot na iniinom nila para sa mga malalang sakit ay maaari ring makaapekto sa kakayahan ng kanilang katawan na manatiling malamig. Ang mga taong may sakit tulad ng diabetes, high blood pressure at sakit sa puso ay mas nanganganib din sa mga komplikasyon mula sa init. Ang mga kondisyong ito ay maaaring magpahirap para sa kanilang mga katawan na pamahalaan ang stress ng mataas na temperatura na humahantong sa malubhang problema sa kalusugan kung hindi maayos na mapapamahalaan. Bukod sa mga nabanggit, narito ang ilang karagdagang tips para manatiling ligtas ngayong tag-init. Kumain ng mga pagkaing mayaman sa tubig, tulad ng mga prutas at gulay. Makakatulong ito para mapalitan ang tubig na nawala sa ating katawan. Iwasan ang pag-inom ng mga inuming may caffeine at alcohol dahil nakaka-dehydrate ang mga ito. Gumamit ng pamaypay o air conditioner kung kinakailangan. Makakatulong ito para lumamig ang ating katawan at maiwasan ang heat stroke. Magsuot ng damit na gawa sa breathable materials tulad ng cotton. Iwasan ang mga damit na gawa sa hindi breathable materials tulad ng nylon at polyester. Alamin ang mga sintomas ng heat stroke at heat exhaustion. Humingi agad ng tulong medikal kung nakakaranas ka ng mga sintomas na ito. Tandaan, ang init ay maaring mapanganib, lalo na ngayong mga panahong patuloy na tumataas ang temperatura ng mundo. Huwag nating balewalain ang mga babala ng ating katawan. Uminom ng maraming tubig, magpahinga, at iwasan ang mga aktibidad na maaring magdulot ng sobrang pagod o sobrang pag-init. Sa pagsunod sa mga simpleng tips na ito, mapananatili nating ligtas at malusog ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay ngayong tag-init.